He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa huling sagupaan ng liwanag at dilim, kumislap ang buong baryo na para bang nilalamon ng araw sa gitna ng gabi. Ang mga tao napapikit, sumigaw, ngunit wala nang marinig kundi ang malakas na tibok ng lupa. Pagkatapos, katahimikan. Dahan-dahang bumalik ang hangin, ang mga puno muling tumindig, at ang mga bahay na nagbitak ay nanatiling nakatayo ngunit sugatan. Ang mga tao, isa-isang dumilat, humihinga ng mabigat, tila galing sa isang bangungot. Sa gitna ng baryo, walang bakas ng dilim, ngunit wala na ring bakas ni Lira at Aling Rosa. Sa lupa kung saan nakatayo ang bahay nila, may naiwan lamang na isang maliit na punong tumubo sa gitna ng abo. Mahina ngunit maliwanag, naglalabas ng liwanag na tila apoy na walang init. Lumapit ang mga tao, nakayuko at walang nagsalita. Ngunit sa bawat tibok ng hangin, para bang naririnig nila ang tinig ng bata, mahina ngunit malinaw. Ang dilim ay hindi kailanman mawawala, ngunit habang may nagmamahal, hindi rin ito ganap na magwawagi. At mula noon, ang baryo'y nanahimik. Ang sumpa tila napahinga, ngunit ang alamat ng lihim ng dilim ay nanatiling buhay. Isang paalala na may mga lihim na kailanman ay hindi dapat ipagbili kapalit ng kapangyarihan. At may mga sakripisyong ang kapalit ay pag-asa para sa lahat na maiiwan. Sa gitna ng dilim na isang gabi sa baryo ng Bataan, may naririnig na mga sigaw na tila galing sa hangin. Sigaw na hindi mo alam kung totoo ba o gawa lamang ng gunigini. Ang mga aso tahol ng tahol. Ang mga ilaw ng lampara isa-isang namamatay kahit walang hangin. Sa bahay ni Aling Rosa, isang matandang albularyo, may batang umiyak. "Nanay, nakikita ko na naman sila," bulong ng apo niyang si Lira. Nakadilat ang mga mata ng bata, nanginginig, nakaturo sa bintana. Ngunit sa labas, wala namang tao, wala namang anino. Ang mga kapitbahay nagsisimulang magtanong. Bakit gabi-gabi may mga iyak na naririnig mula sa kanilang bakuran? Bakit parang may naglalakad sa bubong tuwing hatinggabi? At bakit ang mga pananim sa kanilang palayan ay bigla na lamang natutuyo? Si Mang Ernesto, isang matapang na mangingisda, lumapit kay Aling Rosa. "Ete, kailangan mo nang sabihin ang totoo. Ano ba talaga ang nangyayari dito?" Tahimik lang si Aling Rosa, nangingilid ang luha. "May lihim ang lupang ito na hindi dapat mabunyag." Ngunit habang nagsasalita siya, biglang lumamig ang paligid. Sumabog ang ilaw ng lampara. At mula sa dilim, may tunog na yapak, dahan-dahang lumalapit. Si Lira, hawak ang dibdib, umiyak at sabay bulong. "Lola, siya na naman, nasa loob na siya ng bahay." Ang lahat ay napatigil, walang kumikilos, tanging tunog na hininga at tibok na puso ang maririnig. Unti-unting gumalaw ang kurtina kahit sarado ang lahat ng bintana. Ang malamig na hangin dumampi sa balat, parang may humahaplos na hindi nakikita. Si Mang Ernesto, kumapit sa itak na dala niya, nanginginig ang kamay. "Kung sino ka man, magpakita ka," sigaw niya sa dilim. Ngunit imbes na sagot, isang tawa ang umalingawngaw mula sa sulok ng bahay. Mahaba, basag, at tila galing sa ilalim ng lupa. Si Lira napasigaw, itinuro ang dingding. At doon, unti-unting lumilitaw ang hugis ng isang babae.
Mahaba ang buhok, nakaputi, ngunit walang mukha. Ang mga mata ng lahat nakatutok, hindi makagalaw. Habang ang anino'y dahan-dahang lumalapit kay Aling Rosa. "Hindi mo tinupad ang usapan, kaya babawiin ko na ang dapat ay sa akin," bulong ng boses na tila dumadaan sa kanilang mga ulo. Si Aling Rosa napaluhod, hawak ang ulo, umiyak. "Patawarin mo ako, ginawa ko iyon para mailigtas si Lira." Ang nilalang tumigil sa harap ng bata. At sa isang iglap, bumuka ang mga dingding, parang may sumisipsip sa lahat ng ilaw. Ang sigaw ni Lira sumabog sa loob ng bahay. At sabay-sabay, nagdilim ang buong baryo. Sa kadiliman, tanging tunog ng mga yabag ang naririnig. Parang libo-libong paa ang naglalakad sa paligid ng baryo. Ang mga aso biglang tumahimik, ang mga ibon sa punong kahoy nagliparan na parang may paparating na bagyo. Ang mga tao sa ibang bahay nagising, nagtanong, "Anong nangyayari? Bakit parang umuga ang lupa?" Sa loob ng bahay ni Aling Rosa, nagsimulang gumalaw ang mga gamit. Ang mesa, ang upuan, pati ang mga palayok na nakasabit, isa-isang nahuhulog sa sahig. Si Mang Ernesto sumugod, hinila si Lira palayo. Ngunit hindi niya maigalaw ang bata, para bang may humahawak sa kanya, nakabaon sa lupa ang mga paa. Ang nilalang nakatayo sa likuran, walang mukha, ngunit malinaw ang ngiti sa kawalan. "Lira ay sa akin, matagal na siyang nakatali sa sumpa ng lupang ito." Ang tinig nagbago, naging tinig ng lalaki, pagkatapos naging tinig ng bata, pagkatapos naging tinig ni Aling Rosa mismo. Si Aling Rosa napasigaw, "Huwag! Ako ang gumawa ng kasunduan, hindi siya. Ako ang dapat mong kunin." Ngunit hindi tumigil ang anino. Unti-unting lumalapit, dumadaan sa mga dingding na parang usok. At sa bawat hakbang nito, mas lumalalim ang lamig, mas nanlalamig ang hininga ng lahat sa loob. Si Lira dahan-dahang nakapikit, at sa labi niya ay may bumubulong na hindi maintindihan ng iba. Parang may tinatawag siyang pangalan na hindi dapat banggitin. "Alda," mahinang bulong ni Lira, halos pabulong ngunit malinaw na kumakaskas sa pandinig ng lahat. Napaatras si Mang Ernesto, natigilan si Aling Rosa, halos malaglag ang kanyang hawak na rosaryo. "Lira! Huwag mong banggitin ang pangalang iyon," sigaw ng matanda, nanginginig ang tinig. Ngunit huli na. Mula sa sahig, unti-unting bumuka ang lupa. Parang may bibig na nagbubukas, may itim na usok na kumakalat, umakyat sa kisame. At sa usok na iyon, may mga kamay na dahan-dahang lumalabas, payat, mahahaba, parang ugat ng punong nabuhay. Si Lira nakadilat, ang mga mata niya hindi na mata ng bata. Bagkus, nagliliwanag sa kulay na dilaw, parang apoy na walang init. At sa boses na hindi kanya, sinabi niya, "Ako ang tinawag, at ako ang babawi sa lahat ng inutang sa dilim na ito." Ang buong baryo nagsimulang mag-ingay, mga bintana kumakalabog, mga palay sumasayaw kahit walang hangin, at mga tao nagtatakbuhan palabas ng kanilang mga tahanan. Ngunit sa bawat hakbang nila, bumabalik sila sa parehong kalsada. Paulit-ulit, paikot-ikot, parang naipit sila sa isang bilog na walang hanggan.
Si Mang Ernesto halos mabaliw sa takot, hinila muli si Lira. Ngunit nang hawakan niya ang braso ng bata, bigla itong nagbago ng anyo. Hindi na laman at buto, kundi malamig na abo na kumalat sa kanyang mga kamay. Napatigil si Mang Ernesto, nanginginig habang nakatitig sa abo na dumidikit sa kanyang balat. Ang abo biglang gumalaw, parang may sariling buhay. Dumikit ito sa kanyang braso, umakyat sa kanyang liig, pilit pumapasok sa kanyang bibig. Napahiyaw siya, kumakawala, ngunit lalo lamang itong kumakapit. Ernesto, sigaw ni Aling Rosa, sabay dasal ng mga orasyon na matagal na niyang itinago. Ngunit bawat katagang binibitawan niya, tila lalo lamang lumalakas ang hangin sa paligid. Parang may bumabalik na puwersa, nilulunok ang kanyang mga salita. Ang nilalang na walang mukha, nakatayo lamang sa sulok. Ngunit sa unti-unting pagpitik ng liwanag mula sa lampara, lumilitaw ang anyo nito. Mukha ng isang babae, pagkatapos magiging mukha ng isang bata, pagkatapos ay mukha ni Ernesto mismo. Ngumiti ito, nakatingin kay Aling Rosa at bumulong. Hindi mo sila maililigtas dahil ikaw ang dahilan kung bakit narito ako. Si Lira, na kanina ay abo, muling bumuo ng katawan sa harapan ng lahat. Ngunit hindi na siya mukhang bata. Mataas na ang anyo niya, mahaba ang buhok, at sa mga matay may apoy na hindi normal. Lumapit siya kay Aling Rosa at hinawakan ang kanyang pisngi. Lola, matagal mo na akong isinakripisyo. Ngayon ako naman ang magdedesisyon kung sino ang mananatili sa dilim. Ang lupa muling yumanig, ang mga dingding ng bahay nagbitak-bitak. At mula sa labas, maririnig ang mga sigaw ng mga kapitbahay. Ngunit walang nakakalabas ng baryo, lahat ay nakakulong sa parehong dilim na unti-unting kumakain sa kanilang daigdig. Ang sigaw ng mga tao sa labas ay unti-unting napapalitan ng hikbi at pag-iyak. Isa-isang bumabagsak ang mga lampara, hanggang sa tanging buwan na lang ang nagbibigay ng mahina at malamlam na liwanag. Si Aling Rosa, nakaluhod, hawak ang rosaryo, nanginginig ang labi. Lira, apo ko, pakinggan mo ako, hindi ikaw ang may kasalanan, ako ang nagdala ng dilim dito. Ngunit ang mga mata ni Lira, kulay apoy, hindi kumurap. Hindi ba't ikaw ang nagbigay ng pangalan ko sa kanya? Ikaw ang pumirma, ikaw ang pumayag na palitan ang buhay ko para sa lupa at mga pananim ng baryo. Bumagsak ang rosaryo mula sa kamay ni Aling Rosa, piraso-pirasong kumalat sa sahig. Si Mang Ernesto, halos wala ng lakas, pilit lumapit kay Lira. Bata ka pa rin kahit anong mangyari, hindi ka dilim, hindi ka nila pagmamay-ari. Ngunit bago niya mahawakan si Lira, isang anino ang biglang yumakap sa kanya mula sa lupa. At sa isang iglap, hinigop siya pababa, nawala na parang hindi kailanman nabuhay. Nagyakan ang mga kapitbahay na nakatingin mula sa labas ng bintana. Ngunit wala ni isa ang makalapit dahil sa bawat tangkang pumasok, lumalabo ang kanilang paningin at bumabalik sila sa simula ng kalsada. Paulit-ulit, ikot-ikot, parang walang katapusan. Si Lira humakbang papalapit sa lola niya. Sa bawat hakbang, lumalalim ang bitak ng lupa, parang isang bungangang handang lumamon ng lahat.
Lola, isa lang ang maaari kong gawin, at ito ang magiging wakas ng lahat ng sumpa. Tahimik ang paligid, huminto ang hangin, huminto ang lahat ng tunog. At sa katahimikan, dahan-dahang itinaas ni Lira ang kanyang kamay, nakatutok sa puso ng kanyang lola. Ang mga mata niya kumislap at isang boses mula sa dilim ang nagsabi. "Piliin mo na, bata." Nanginginig ang buong katawan ni Aling Rosa, tumutulo ang kanyang mga luha habang nakatingin sa apo. "Kung kailangan mong pumili, ako na lang, Lira, huwag mong hayaang lamunin ang buong baryo dahil sa kasalanan ko." Lumuhod siya, inabot ang kamay ng apo, kahit malamig at mabigat na parang bakal. Si Lira, nananatiling walang emosyon sa mukha, ngunit sa loob ng kanyang mga mata may bakas ng pagdadalawang isip. Parang may dalawang tinig na naglalaban sa kanyang isip, ang boses ng dilim na humihila at ang boses ng alaala na pumipigil. Unti-unti niyang ibinaba ang kanyang kamay sa dibdib ng lola niya. At sa mismong pagdampi, kumulog ng malakas sa langit, umuga ang buong baryo. Ang mga kapitbahay na paluhod, nagtago sa mga dingding, nagsisigaw ng dasal. Ang mga puno ng niyog yumuko na parang pinipilit na bumigay. Mula sa lupa, mas marami pang kamay na lumabas, humahawak, kumakapit, humihila. Parang libo-libong kaluluwang sabay-sabay na umaangkin sa lahat ng buhay. "Patawarin mo ako, apo," mahinang bulong ni Aling Rosa. Habang niyayakap niya si Lira, kahit unti-unti siyang kinakain ng malamig na anino. Si Lira napapikit at sa unang pagkakataon, tumulo ang luha sa kanyang mga mata. Isang liwanag ang biglang pumutok mula sa kanilang yakap. Isang liwanag na pumunit sa dilim, kumalat sa buong baryo, pinigil ang lahat ng kamay na umaakyat mula sa lupa. Ngunit sa gitna ng liwanag, isang sigaw ang umalingawngaw. Isang sigaw na hindi mawari kung galing kay Lira o sa mismong dilim na bumabalot sa kanya. At kasabay ng sigaw na iyon, biglang nawala ang lahat ng tunog sa baryo. Tahimik, malamig at walang makagalaw, nakabitin sa pagitan ng pag-asa at pagkalunod sa kadiliman. Sa gitna ng katahimikan, nakalutang si Lira at si Aling Rosa sa liwanag na pumupunit sa dilim. Ang kanilang mga anino nagsasama, humahalo, parang pinipilit na gawing isa ang dugot kaluluwa nila. Ngunit habang mas nagliliwanag, mas lumalakas ang boses ng dilim, sumisigaw mula sa kailaliman. "Hindi ninyo ako matatakasan. Ako ang ugat ng lupa, ako ang hininga ng baryo, ako ang magiging wakas ninyo." Si Aling Rosa, halos hindi na makahinga, niyakap pa lalo ang apo. "Apo ko, kung kailangan may mawala, hayaan mong ako iyon. Basta manatili kang ikaw, manatiling tao, huwag mong ibigay ang puso mo sa dilim." Lumakas ang tibok ng lupa, parang tambol na nagbabanta ng pagkawasak. Si Lira dumilat, mga mata niya nagbabago, mula sa apoy, naging malinaw na parang dagat. Lumunok siya, nanginginig at sa boses na halo ng bata at matanda, bumulong. "Kung hindi ko pipiliin ang dilim, dapat ko siyang ilibing kasama ng dugo ko." Muling yumanig ang baryo, ang mga bahay nagbitak, ang mga tao nagsisigawan, hindi alam kung saan tatakbo. Ang buwan sa langit nagkulay pula, at ang mga ibon na dati nagliparan ay isa-isang bumagsak, patay bago pa dumikit sa lupa.
Sa gitna ng kaguluhan, si Lira dahan-dahang itinaas ang dalawang kamay, hawak ang lola niya sa kaliwa, at hawak ang hangin ng dilim sa kanan. Ang liwanag at dilim nagtagpo sa kanyang katawan, naglalaban, sumasabog, gumuguho. At bago tuluyang maglaho ang lahat ng liwanag, isang tanong ang sumagi sa hangin. Isang tanong na iniwan ng mismong tinig ng dilim. Kapag ang bata ang pumili, sigurado ba kayong handa kayong mabuhay sa mundong kanyang lilikhain?